Yun, strike mga kachamba. Strike.
Ang chamba mo malakas eh.
Chamba na tayo mga chamba. Alright. So, ayan, magandang morning mga kachamba. Fishing na naman tayo. Uh, time check. Ang oras ngayon, seven fourteen. Yan. Ng umaga. Tayo natin kung makadali tayo. Medyo natanghalian na tayo ng dating sa spot. Uh, spot natin, dito pa rin tayo sa ano, sa Patalon. Patalon, Zamboanga City. Dito sa ano, sa may ginagawang pier. Ginagawa pa lang. Ayan. Yung spot natin. Kung saan tayo dati naka ano, naputulan ng mamaw. So, ayan. Maglulure tayo. Dito tayo magsisimula. Gamit na natin yung churinoya natin. Na kulay neon green na five grams. Setup natin ay Janko Bibid. Light, ultra light. Ayan. Ultra light yung gamit natin ngayon. Reel natin ay yung ating Shimano F X na one thousand series. Yan, spooled ng Mickey Mouse six pounds. At yung leader line natin, yung fluorocarbon na eleven pounds natin. So, ayan. Dito tayo magsisimula. Ayan. Nasa bahura. May bukana. Ayan. So, <clears throat> try natin dito kung makadali tayo. Ayan. Up, update na mamaya mga kachamba. So, ayan. Dito tayo. Mag first catch tayo dito. Sana first catch, may first catch din. Ayan. Unang hagis.
Walang sumusunod. Walang nagpaparamdam. Maliliit na kitok. Ah. Meron mga kitok, maliliit. Saan yung mga, mga lalaki to? Strike.
Yes! Yes! Yes!
Ay, sayang. Yun, strike mga kachamba.
Nice.
Strike nga. Huh. Hindi pa natin na jig, strike na. Galing naman. Isda kaya to. Ayun. Uy, goat fish. Nice one. Okay. Oh. Goat fish amino. Good size na mga kachamba. Oh. Shit. Relax ka lang, Brad. Ayan.
Wow.
Nakaisa na tayo. Ay, ay. Hirap matawakan. Yun. Right. Goat fish.
A few moments later.
Strike.
Ang chamba mo malakas eh.
Yan. Strike ulit. Fish on. Ito. Goat fish ulit. Ayun, goat fish ulit. <laughs> Uy. Another one. Goat fish. Yan, good size na. Yun, oh. <laughs> Natamaan sa kanyang ano eh. Sa kanyang balbas. <laughs> Iwan ng balbas ng goatfish na to. Yan, two zero.
Dalawa na tayo ah.
One hour later.
Kaya mga kachamba, medyo <laughs>
Paki ayo. Di uno no kaya pa possible.
sa burya pa. Wala talaga sa mino. Wala sa lure. Wala tayong magawa. Dalawa talaga ang nahuli natin. Dalawang goatfish lang. So magsiset up tayo ng ano, pang bait in weight natin. Itong ating medium light na ano.
Sorry mga master.
<laughs>
May anti-zero tayo.
May anti-zero tayo.
Pwede na!
May plan B tayo. Ating rod na Okuma. Medium light, seven zero two. At yung ating reel na hindi ko alam anong brand ng reel na yan. Bigay lang kasi ni Mark Balyon. Basta ang alam ko, three thousand series siya. Nakaspooled ng KastKing na ten pounds. Yan. Yan yung reel natin. Oh. three thousand series. Ano to? Eh, yan siya. Ano yun? Japo, Ipo, ewan ko.
A few moments later.
Nakapisyon tayo. Oh, di ba? Nakaisa din.